Paano nga ba ho magluto ng masarap na laing at hindi nga ho makati sa dila? Ay napakadali lamang po, kaya sundan nyo lang po itong ating video. Yung laing nga ho na nabili ko ay halagang 50 pesos lang ito. Binili ko ito kanina sa palengke. So yung binili ko ho ay yung tuyong dahon na. Una nga hong gagawin natin ay pakukuluan natin ito sa tubig. Para nga ho kapag ka ito'y naluto na at kinain natin ay hindi ito makati sa dila. At takpan na nga ho natin at isalang na natin ito sa apoy. At ayun nga ho, habang pinapakuluan natin yung dahon ng gabi doon, meron ako ditong binabad na labahita. Binabad ko ho ito sa tubig para wala masyado yung alat. Tsaka ho natin ito hihimay-himayin. Yung iba naman ho na nagluluto ng laing, dilis po yung nilalagay nilang panahog. Ako po labahita ho para mas malasa. Kayo ho ba mga mi, ano ho ba ang sinasahog nyo kapag kayo nagluluto ng laing? Yung tagal nga ho pala ng pagbabad ko dito sa labahita, ay binabad ko lang ho ito ng isang oras. Tas ayan ho, inahimay-himay ko na. At pagkatapos ko nga hong himay nitong labahita, ay sinunod ko ng hiwain yung mga kasamang sangkap kagaya ho nitong luya, sibuyas at bawang. Yung iba nga ho nito ay hindi na binabalatan yung luya. Pero ako po, mas gusto kong yung luya balat ko siya bago ko siya igisa ho. Tsaka ako nga lang ho ito hiniwa ng pastrip. Yung iba naman ho na naghihiwa ng luya gusto mas pino yung kanilang pagkakahiwa sa luya. Ako po ay strip lang ho kapag ako ay nagluluto ng laing. At ere na nga ho kumukulo na itong ating dahon ng gabi. Ang gagawin lang ho natin ay itatapon natin yung pinagkuluan nito. At pagka nga ho naitapon na natin yung pinagpakuluan nito ay hugasan lang ho natin ito ng malinis na tubig. At ngayon ho ay magsisimula na ho tayong maggisa. So meron ho ako ditong taba ng baboy. Hindi ko na ho ito nilagyan ng mantika kasi hintay na lang ho natin magmantika ito ng kusa. Kagaya nga ho niyan at ayan ay lumabas na yung sarili niya mantika. Kaya ang susunod ho natin ay igigisa na rin ho natin yung bawang, sibuyas at ho yung luya. Ay talaga nga hong napakabango ng bawang at sibuyas kapag ginigisa talaga hindi mo mapipigilan na ikaw ay magutom talaga dito eh. At kapag katapos nga ho ay ilagay na ho natin yung hinimay natin kanina na labahita dyan. Siyempre ay huwag ho natin kalimutang imekos-mekos. At huwag ho nga rin natin kakalimutan na maglagay dyan ng alamang. Ang alamang ho na yan ay halagang 10 piso laang at baka kasi ho ay umalat. At pagkatapos nga ho natin maggisa ay ilagay na ho natin yung pinakuluan natin dyan na dahon ng gabi. At mekos-mekos nga ho ulit ng kaunti. Yung iba nga ho pagkatapos maggisa ay ilalagay na yung gata. Ako inuuna ko muna yung dahon kasi hindi naman ho basta-basta iyan madudurog lalo na kung ang inilagay yung dahon ay yung tuyo na. At pagkatapos nga akong nailagay na yung dahon ay isunod ko na nga dyan yung purong gata. Ang halaga nga ho ng gata na nilagay ko ay 100 pesos. Ayan, kasyang-kasya na ho yan, hindi na ho ako magdadagdag pa. Tsaka sa pagpapakulo nga ho nito ay hindi ko tinatakpan upang yung gata ho ay hindi maging malabnaw.
At para nga ho sa additional na pampalasa ay maglalagay nga ako dito ng isang pirasong pork cube. Tsaka nga ho konting Magic Sarap. At halu-haluin nga lang ho natin ito ng konti at maya-maya ho eh lalagay na natin yung mga sili. At ayan nga ho eh kapag ka medyo nanunuyot-nuyot na yung ating gata at medyo nagmamantika na eh nilagay ko na nga ho yung siling green at maglalagay nga rin ho ako dyan ng siling labuyo. At isa nga ho sa mga sikreto kung bakit mas masarap ang laing eh yung napakaanghang netong lasa. Kaya nga ho hindi na ako nag-atubili at naglagay ako dyan ng 5 pirasong siling labuyo. Kulang pa nga ho yan eh at baka hindi na makakain yung mga kasama ko sa bahay. At ito nga ho eh konting pakulo na lang din eh pwedeng pwede na ho natin itong i-serve sa ating mesa. At ito na nga ho ang pinakakaantay ng buntis eh ang kainan portion na. At ayan, meron nga ho ako dyan red rice at yung napakasarap at napakaanghang na laing. So ayan ho mga mi, magsikain na ho tayo. Pagka ganyan nga hong kasarap ang ulam eh galit-galit muna at wala munang istorbo sa buntis na kumakain. Kayo nga ho mga mi, ano ho bang ang ulam nyo ngayon? Paki-comment nga ho dyan sa ibaba. At ayun nga ho, hanggang dito na lang ho ang ating video at huwag nga ho natin kalimutan na i-like at i-share at paki-follow na rin po ako sa aking FB page. At ayun po, hanggang sa susunod po nating video. Salamat po.